Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ayan na guys yung mga na ano natin, unbox natin na mga succulents galing Benguet sa Eco Leading Bloomers Garden. Ayan na guys, natanim ko na sila. Ayan. Ayan na yung pinakamalaki natin. Ito din yung pinakamalaki. Ayan, ang laki-laki niya guys. Buti na lang may ano ko, may malaki akong pot. Clay pot. Ayan sila guys. Ito guys, oh, si ano, variegated, ano. Ano ba to? Nakalimutan ko. Si variegated Christmas. Ayan guys. So, ano, okay lang no. Yun, nag-yellowish yung ilalim niya guys. Ayan oh. Parang ano ng tubig. Ba, tingnan nyo guys, ang ganda ng mga ano, dulo ng mga leaves niya. Ayan oh, patulis na may ano. Ayan oh, patulis siya guys. Maganda talaga siya guys pag ano, pag na-stress talaga yan. Ayan. Yung iba naman guys, nasa ibabaw. Papakita ko sa inyo mamaya ha. Ito yung sabi ko na si, ano, si Milako na parang si Chroma. Tsaka ito guys, dito ko nalagay sila. Ayan. Kasama yung na-unbox natin dati. Ayan na sila. Ayan. Nalagay ko na sa kanilang lalagyan. Natanim ko na silang lahat guys. Ayan, ang lalaki. Pero hindi, temporary lang to dito nakalagay kasi lilipat ko pa to sa ano, sa may matamaan talaga sila ng init. Dito muna kasi bago lang tanim para hindi maulanan. Ayan. Ito, ano na, old na to. Pinugutan ko sa ibabaw. Ewan ko anong name nito. Kalimutan ko anong name. Ayan guys. Tsaka ito din. Si, ano to, si Trones. Two heads. Ayan guys, oh. Update ko kayo guys pag ano na, pag after 1 week, para ano natin, kung malaman natin kung sino ang namaalam at ano, <laughs> nag-survive dito sa akin. Ayan. Galing yan kay Eco Bloomers Garden ng Benguet. Ayan. Meron pa pala dito guys. Ayan guys, hindi ko pa nalagay sa ano. Dito muna sa planggana <laughs> ako nalagay kasi wala nang space. Maghahanap ako ng space para ano nila paglagyan. Tsaka ano nga pala guys, yung Yung old ko na mga paichi na nakalagay sa maliit na pot, nilipat ko na sila sa malaking pot guys. Ayan. Ayan. Pero ang dumi pa ng mga leaves nila guys. Hindi ko pa nalinisan. Tsaka ito si Pure Love. Ang laki na ni Pure Love oh. Yan, dumi-dumi ng mga leaves nila guys. Hindi pa nalinisan. Ayan. Ano to guys? Yung sa ano? Pulbo ng pintura. Ayan. Nilipat ko na sa malaking pot kasi ang laki-laki na kasi niya. Ayan, ang ganda ni Pure Love oh. Spicy, dalawang spicy ko. Ayan. Ayan. Ang lalaki na nila. Tsaka yung iba ko pa ditong mga plants. Ayan, yung mga old. Yung cream tea natin guys. Ayun, sabi ko may isa kong cream tea. Ayan, parang ano. Parang tamlay na. <laughs> At saka si Black Knight natin. Sana mag-survive si Black Knight. Ayan guys. That's all for today guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.